Oh, gagayahin mo ako. Ako? Sabi mo, dali.
Wala na lang.
Ako, si Ren Lexi C. Rivera, ay nangangako sa harapan ni Mama, nama, ni Mami at Dada na hindi magbo-boyfriend hanggang hindi nakapagtatapos ng pag-aaral. Oh. O, pirma ka na, dali. Dito, dito. Dito, dito, dito. Yan.
Sa taas.
Yan, dyan. Pirma na dyan. Sulat, dali. Kahit anong dyan. Sulat, sige, sulat mo.
Eh, ano susulat?
Isulat mo, gayahin mo yan, gayahin mo. Oo, dito, dito sa taas. Dito na, dali.
Ay na lang.
Ha? O, sige. Mm. <laughs> Sige na, sige na, okay na yan. Oh, ipapala, ipapalaminate natin yan, ha. Na, dito, dito, dito.
Bakit blue yung ano niya?
Dito, dito, dito. Yan. Yan. Ano? Oh. Oh. Ayan na, tapos na. Kami na na yung kontrata natin.